Nag-alaga ako ng aso. Akala ko may tigabantay sa bahay. Yun pala, ako ang tigabantay mo. Oh. Kanina kasi ito, mga katrip. Nag-ano siya, pumunta siya doon sa kabilang ano, may daanan. Sinundan niya sila mamang na naglalakad. Tapos ako na ito sige kahabol sa kanya. Nagaulan pa. Umuulan. Hinabol pa sila mamang, malayo na yon. Siguro mga ano sila mamang nag-alis. Nung mga 30 minutes ano na, before. Tapos siya sumunod. Grabe. Ikaw, ako, nag-alaga ako ng aso para may bantay yung bahay. Yun pala, ako ang tigabantay ng aso. Ako na ata ang aso ngayon eh. Ikaw ha, wag mo na ulit-ulitan yan sunod ha. Mapalo na talaga kita. Oh, papikit-pikit ka na naman pag ginagalitan ka. Pikit-pikit ka pag ginagalitan ka ha. Grabeng basa niya to kanina, mga katrip, niliguan ko lang. Dungis-dungis na kasi kanina. Sky. Pag ikaw nawala, wala na ta kaming tigabugaw ng manok. Kala mo lang. Oh, paluha-luha ka na naman. Ganito yan siya, mga katrip, pag pinapagalitan, gaiyak siya. Lumuluha ang mata niya. Halika na. Dali na, tara na. Ba, pagtara, abtik. Abtik ah. Grabe ka ha. Mag-sorry ka na. Sorry. Mag-sorry ka na. Dali. Dali na. Uy. Sky. Bye. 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 Bye.